So yung nga guys, good morning. Another day, another day. <laughs> Another day, Tuesday mga idol. So yung nga guys, umaga-umaga na naman dito kami. Kaya kasama ko na naman si Boss Card. Yan, dito naman ako sa pila. So yung nga guys, papalo naman. Okay.
Tapos, pinalok, pinalok ko pa.
Ako, ako. Talagang magaling. <laughs> Oh, di mo alam na kung saan. Magaling ka talaga.
Kasi wala akong dala ng cellphone eh. Kahit ano, kahit saan
Parang kahapon lang to ha, Boss Card. Ayaw mo na naman pumila, parang may inaabangan ka na naman mahal.
Ano?
Galante yun. Sa'yo nga yun. Matakakalata ako, nagbibigay ka na naman.
Wala, andyan pala.
<laughs> Ganyan kahapon.
Ah, inaayos ko.
Eh. Kahapon nagbibilad ka ngayon, nagpaparaan ka na naman ha. Parang inaabangan mo yung mahal na pasero ha. <laughs>
Papalit ko mamaya.
Oo.
Para walang aberya. Eh, na?
Oo, tara, paldo ka yata. <laughs> Para, para nakapangutang ka na sa ano, panpuhunan. <laughs>
<laughs> Tatlo eh, tatlo.
Ah. Eh, Rusi eh. Yung Rusi dapat dyan eh, ne?
Ayun, nakalito yun.
Hmm.
Nakalito. Papalit ko mamaya.
Kaya pala tinampunan mo muna yung ano eh, plate body number yun eh.
Ah, oo. Oo.
Ah, eight eight three to.
Oo.
Talagang magaling ka, chineche mo.
Mahirap bumabiyahe ng kompleto.
Oo. Sisitahin ka ni ano.